Yan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ginoong Eppie mula sa Araling Panlipunan ng Ramon Magsaysay High School. Ating tatalakayin ngayon kung ano ang ating batas pangklase na kinakailangang malaman dito sa Araling Panlipunan 7. No? At bahagi nito, yung pagkilala na ang batas ay esensya o esensyal sa bawat klase. Dahil pinananatili nito yung ating kawastuhan, kaayusan, at upang maiwasan din ang mga kalituhan. Hayaan niyong isa-isay natin ang batas pangklase sa Araling Panlipunan 7. Una na rito, ang kinakailangan nating malaman. Kung pamilyar kayo, meron tayong tinatawag na MRT o yung tinatawag na Metro Rail Transit. Ngunit, dito sa ating batas, mas malalaman natin na ang M, R at T ay mayroong mga pakahulugan. Ito ang sumusunod. Nilapatan natin ang kahulugan ng MRT. Una, ang M, magpakatotoo at maging tapat sa klase. Inaasahan na sa kabuuan ng ating pagsasama sa buong taon, dapat tayong maging tapat. Iwasan natin ang pandaraya, ang pangongopya, at pagsangkot sa kapwa mag-aaral. Iwasan natin dahil nangangahulugan lamang ito na hindi autentiko o hindi makatotohanan ang mga ginagawa ninyo sa classroom. Kung kaya't iwasan natin ang pandaraya at pagsisinungaling at ang hindi pagiging tapat. Sabi nga nila, ang nagsasama ng matapat ay nagsasama ng maluwag. Ano ang magiging resulta sa oras na hindi ikaw sumunod sa batas na ito? Simple. Maaaring humantong ito sa pagkadamay ng katayuang pang-akademiko o yung tinatawag nating class standing hanggang sa pagresulta sa pagbagsak sa grado dahil nga hindi tinuturing na autentiko ang iyong mga gawa. Parang ganito lang ang lohika niyan. Kailan mo mapapaniwalaan ang isang taong nagsinungaling? Paano kung sa oras na naniniwala ka ay nagsisinungaling pa rin siya? Yun lamang ito, no? Kaya nabibigyang tinta ng masamang tinta ang reputasyon ninyo bilang mag-aaral. Ang sumunod na batas ay ang isa pang esensya pala ng magpakatotoo ay huwag na tayong tumulad pa sa mga politiko na hindi talaga pinangangatawanan ang katotohanan at pagiging matapat sa tungkulin. Iwasan na natin sabihin na lahat na lang ng tao nagsisinungaling, no? Siguro sila, no? Nagsisinungaling. Ngunit tayo, ako, personal ako naniniwala na ang tao kaya niyang piliin na siya ay maging mabuti. Huwag nating piliin maging masama. Hayaan niyo na lang na sila na lang mga politikong yan, yung mga masasama. Dahil balang araw, lilipas din. Lilipas ang kanilang mga kadiliman at matatanglawan din natin ang liwanag kinabukasan.
Sumunod na batas ay ang R. Respeto sa guro at kamag-aral. Sabi nga natin, ang respeto ay naibibigay talaga dapat. Hindi yan kusang ibinibigay din. Kumbaga, ina-earn yan, sabi nga ng isang Pinoy Big Brother na big winner dati. No? Na ang respeto, hindi ini-impose, na-earn yan. We have to act our age. Kinakailangan natin na ibigay ang respeto din dahil yun yung tamang gawin. At ang isang mag-aral na may respeto ay sumusunod. Diba? Pag inaasahang isubmit o ipasa ang isang bagay, sumusunod dapat siya. Dahil ang hindi pagpasa, hindi pagtalima sa paaralan o anumang batas sa paaralan ay nangangahulugan ng hindi pagrespeto. Ang panghuli naman sa batas MRT ay ang tiyaga. Kung gusto ninyo magkaroon ng mataas na marka, kayang-kaya natin magbigay ng as high as 99, pero kayang-kaya din natin magbigay ng as low as 70. Tiyaga at sipag sa pag-aaral. Dito pumapasok ang pagtugon ng mga mag-aaral sa pangangailangang pangkurso. Kinakailangan natin na magkaroon ng pagkilala na sa oras na nagsasubmit tayo, performance task lang naman talaga ang pinakamalaking sukatan sa ating markahan. Ito ang pinaka-esensya kung bakit nagkakaroon ng mataas na marka mag-aral dahil sa sipag at tiyaga niyang tumugon sa mga pangangailangan. At syempre, yung husay din niya sa pagtugon. Tulad ng isang MRT, ang M, R at T ay mayroong mga istasyon. Tunguhin na natin ang bawat istasyon sa klase. M, R, and T, Station 1. Deadline is deadline. Ang isang bagay na patay na, patay na. Ang isang bagay na tapos na, tapos na. Huwag nyo nang babalikan pa. Huwag nyo nang buhayin pa ang patay na linya. Hindi kayo si Jesus Christ para mag-resurrect. So kapag nagtapos na ang submission, wala nang pwede pang extension. Ang katumbas na lamang na susunod na pwede ninyong pambawi ay remediation. Doon kayo bumawi kung anong output ang susunod na maaaring ipagawa. Sumunod naman ay ang station number 2. Come before I come. Huwag na huwag ninyong gagawin na ako ang mauuna at kayo ay mahuhuli. Dahil sa oras na kayo ay nahuli, hindi na maaari pang pumasok sa loob ng klase. Ibig sabihin lamang nito ay pahalagahan natin ang oras ng bawat isa. Ito ay pag-instill sa inyo at pagbibigay sa inyo ng aral na kailangan may disiplina tayo sa mga bagay-bagay.
Station number 3, MRT Station 3, walang sit-down recitation sa AP. Kinakailangan bigyan kayo ng pagkilala. At kapag sa oras na kinilala, tumayo tayo. At sa oras na mayroon na tayong tinawag, huwag din tayo sasagot dahil ang ating sagot ay mapupunta lang sa puntos ng ating mag-aaral na tinawag. MRT Station 4, bawal ang chewing gum. Bawal ang anumang lollipop. Bawal ang anumang mga bagay-bagay na nilalagay natin sa bibig sa oras ng klase. Gusto ko na dapat tayo ay focus din pagdating sa araling panlipunan sa klase natin. Ang Station 5 ay nangangahulugan naman na bawal ang cellphone. I want undivided attention sa ating oras sa klase. Hindi dapat nahahati ang atensyon. At ang cellphone ay isang maaaring bagay na hindi makasira at makadistract sa ating atensyon upang tayo matuto. Station 6, ito naman ay pagbibigay batas na dapat ay nakasuot tayo ng name crown, yung pangalan natin sa klase. Dapat suot-suot natin to dahil ito ang tanda ng pagpapakilala ninyo sa atin. Okay? At ang panghuling stasyon, may kakayahan akong magbigay pa ng mga susunod na istasyon ng mga batas. Kung kaya't ito ang batas na maaari pang magdagdag ng mga batas habang tumatagal. Isang halimbawa nito, pagtapos ng first quarter, bawal na ang mga plastic bottles. Mga hulugan nito na pwedeng may manghuli sa inyo para maging puntos ninyo laban sa mga mag-aaral na hindi sumunod sa patakaran. Dahil isa sa mga maaaral natin ay pagpapahalaga ng kapaligiran sa unang markahan, kung kaya't kinakailangan natin na magdagdag ng MRT Station 8 sa susunod na after ng first quarter. Binibigyan ko kayo ng paraan para maghigit na mag-ipon at gumamit ng mga tumbler. May binigay na tumbler ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Gamitin natin ito. Upang tunguhin naman kung paano tayo minamarkahan sa araling panlipunan, gamit ang class record, meron tayong gawaing pasulat. Ito ay binubuo ng 30% o 30 bahagdan sa kabuuang marka ninyo. Ito ay binubuo ng mga Project Lingap worksheet, maikling pagsusulit, o maging refleksyong papel. Inaasahan na basta gawaing pasulat, ito ay kasama sa gawaing pasulat na pagmamarka. Mayroon naman tayong tinatawag na inaasahang pagganap, ang ikalawang bahagi. Ito ay binubuo ng 50 bahagdan, 50%. Dito pumapasok ang individual na pag-uulat. May 50 puntos para rito. Pangkatang gawain na mayroong 50 puntos. At ang recitation na may 100 points na bubuuin natin at binubuno ninyo ito sa loob ng isang buong markahan o 8 linggo.
Ang panghuli ay ang markahang pagsusulit o ang periodical exam. Mayroon itong 20 bahagdan o 20%. Sa kabuuan, mayroon itong 100%. Ang individual na pag-uulat ay manggagaling sa pamamaraan na pa-video. Ang bawat reporter ay mayroong pagpipiliang paksa na panggagalingan. Pipili siya kung anong pahina at aralin ang kanyang iuulat. Pipili ang mag-aaral mula doon mula sa general source at kanya itong ipapatala sa pinuno sa klase. At ang kanyang pagre-report at pagvi-video na gagawin ay maaaring gawin sa loob ng tahanan, i-shooting sa paaralan, o pwede ka rin magpatulong sa mas higit na nakakaalam paano ito isagawa. Inyo itong ipapasa sa porma ng Google Form. Sundin ang panuntunan o guidelines. Mayroon iba pa bang guidelines ang inyong guro? Ako, bilang guro ng Araling Panlipunan, kung anong dapat sundin, anong hindi dapat gawin. Halimbawa na lamang, isa sa pamantayan natin, huwag natin gawing cartoonish ang ating boses sa oras ng pag-ulat. Maaari itong makababa ng inyong marka. Gawing pamantayan upang maging huwaran ang inyong mga video. Mayroong ipapakitang huwarang video para maging matagumpay sa inyong paksa ng pag-uulat. Pangkatang gawain o group performance task. Ito ang magiging group performance task sa mga sumusunod na markahan. Sa unang markahan, inaasahan ng Southeast Asian Diorama, ang Colonialist Museo, Imperialist Museo sa ikalawang markahan, Docudrama sa Timog Silangang Asya sa ikatlong markahan, at ang Model ASEAN Regional Framework pagdating sa ikaapat na markahan o ASEAN Regional Forum din. Ang halimbawa ng diorama makikita rito sa video ay ang miniature. Merong isang miniature ng isang barong-barong, merong isang miniature dito kung paano isinasagawa yung mga tahanan, kung hindi ako nagkakamali, either sa Thailand ito o sa Myanmar. No? Mga kilalang mga Buddhist kasi merong stupa dito sa likod ng mga tahanan. Pagdating naman sa ikalawang markahan, ang Human Museum ay isa sa mga halimbawa. Makikita na ang mga tao ay mismong ina-action at ginagampanan ang pagsasabuhay ng kanilang konseptong dapat isabuhay. Yan ay sa forma ng Human Museum. Kung kinakailangan mag-costume, kailangan itong gawin. Improvisation, maaaring gawin. Sa ikatlong markahan, inaasahan dito ang talento nyo sa pag-acting. Makikita natin sino rin ang may editing skills, visual effects skills, at higit sa lahat, pagbuo ng storya ukol sa pagmamahal para sa bayan.
At higit sa lahat, ang ating ikaapat na markahan, ang Model ASEAN. Kayo ay maging representante ng inyong bansang mapipili. May isang partikular na paksa na ibababa sa inyong pangkat at kanya itong pagbibigyang daan upang mapag-usapan ng 10 bansang kabilang sa ASEAN. Halimbawa, mayroong issue o usapin pagdating sa likas kayang pag-unlad o sustainable development, pangangalaga sa kapaligiran, pagkilala sa human trafficking, pag-abuso sa karapatang pantao, magkakaroon ng pagpupulong at sa porma ng role-playing, kayo ay aakto bilang representante ng inyong bansang kinabibilangan. Sa kabuuan, ito ang ating mga mapanghamong pagsubok at mapanghamong mga performance task sa kabuuan ng buong taong 2024-2025. Sana ay gamitin nating huwaran ang mga to dahil ang pagbabago ng ating lipunan ay hindi lamang nakaatang sa asignaturang Araling Panlipunan. Bagkus sa ating mga mamamayan, tayo ang tunay na magsasabuhay ng pagtatagumpay ng hangarin ng Araling Panlipunan. Yun lamang at maraming salamat.